Hello mga manay at welcome sa ating mini lifestyle vlog. Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay at eto nga, busy-busy na naman tayo sa pag-aayos at pagbabalot ng mga bilao na to na gagamitin namin para bukas sa aming mga pa-orders. So yes mga manay, talaga namang inayos na namin para at least dito ay naka-organize na lahat ng aming kakailanganin at dito nga nakita ninyo, ayan, syempre magpapakit muna tayo pagkatapos ko magbalot ng mga bilao, eh naligo muna ako. Dahil alam ko na nga ang mangyayari na ngayong thirty-one, eh hindi na talaga ako makakaligo pagkatapos ng maraming, ah, lutuan, pag-aasikaso. Kaya naman advance na tayo mag-isip. O di ba, naligo na agad. So dito nga nakikita nyo eh, nag-i-slice ako neto ng ating, ah, pork. So para po ito sa aming homemade tocino mga manay. Kasi dito sa store namin, halos lahat po ng aming binibenta ay ako po talaga ang nagtitimpla. Mapatapa, yung aming longganisa, yung aming mga tocino, gaya nitong nakikita ninyo. So, timpla ko po lahat yan. Hindi kami bumibili ng naka, ah, yung ano na, yung ready-made na. So, ako po talaga yung gumagawa nun para assure ko na nakukuha ko yung tamang ganda ng karne, tapos yung proseso ng paggawa. Uh, At dito nga, sa mga pa-order na yan, nakikita nyo yan, minsan talaga marupok tayo. Kahit sinabi ko nang hindi na tayo tatanggap kasi sobrang dami na, pero eto nga, tumanggap pa rin tayo. Mukha tayong pera eh. So dito nga sa pagkakataon na to, nandito naman tayo ngayon sa pagluluto ng puto. So yes mga manay, kung nakikita nyo, ayan, meron tayong puto cheese dyan. Bali dito, nilagyan ko ng, uh, settings o nag-timer ako ng ten minutes at eto nga, after ten minutes, ganun lang kadali. Napakadali lang talaga magluto dito sa ganito mga manay. Kaya kung meron nga kayo, sabi ko sa inyo, nagbebenta kayo ng mga kakanin, puto, leche flan, eto ang sagot. Mas magiging matipid dahil in ten minutes, makakapagawa ka na kagad ng three hundred plus na puto na large sa isang salangan lang. So diskarte lang talaga, yun nga lang, pricey lang talaga, pero napag-iipunan naman. At dito nga pagkatapos namin yan may steam, so nilagay na namin yan sa mga bila-bilao para nabibilang na namin kung ilan yung kulang, kung, uh, ilan pa yung aming gagawin, at nagiging dugyot na tayo paunti-unti. <laughs> Nakita niyo yung damit. So nakalimutan ko na mag-apron mga manay, kaya madungis na tayo dito. Then dito, ayan. So mukhang tao na ulit tayo, nag-ayos-ayos na tayo dahil nagawa na namin yung wala pa sa <laughs> kalahating pa-order. So kailangan namin itong mai-dispatcha sa mga suki namin, sa mga customer namin dahil wala na kaming paglalagyang mesa. So yes mga manay, yung mga mesa namin sa kabilang bahay, hinakot na namin dito sa aming store. At dito nga, ipiplex ko lang sa inyo ang aking mga suki, mga riders na talagang pabalik-balik sa aming store, mga customers namin na may mga repeat orders. Maraming maraming salamat po sa inyo. Advance, advance, huy, New Year na. So <laughs> happy, happy New Year mga manay. In twenty twenty-five, more orders to come. Mas gagalingan pa po namin, mas aayusan at mas pag-iigihan. So ayun lang.